Hi guys, for today's video, meron lang akong isi-share. Inis na inis talaga ako sa mga ganyang tao ba. Kasi alam niyo yung tipong pag nasa harap ka, ang bait-bait. Akala mo kung sinong angel. Yung pala, pag makatalikod ka, pag wala ka na, ikaw lang pala yung <laughs> gagawing sumsuman sa mga story niya. Siguro wala na siya magawa sa buhay niya. Ang madaling salita, itong mga marites ha. Naiinis na talaga ako dyan sa mga marites na yan, guys. Kasi naman, pwede naman tayo magmarites. Pero sana naman, unahin mong maritesin yung buhay mo bago kang magmarites ng buhay ng iba. Ala, ang galing mo naman. Ang galing mo naman makisawsaw ng buhay ng may buhay. Hindi sa sarili mong problema nga sa buhay mo, hindi mo masolve. Di ba? Ang kapal ng mukha ng mga ganyan tao na mahilig makisawsaw sa buhay. Mahilig na makisawsaw sa mga relasyon-relasyon, sa mga cheche sa mga buhay na may buhay. Tapos aamigahin ka. Tapos, ano, akala mo kung sino kang close. Ha? Tapos yun de. Eh, Diyos ko. Isa ka rin palang traidor. Uy, magbago ka, te. Magbago kayo, te. Diyos ko. Mensahe ko lang yan sa mga marites na sobra naman ang kamarites. Oo nga, may kasabihan nga. Yung minsan, ang mga marites nakakatulong. Pero yung minsan, kadalasan, hindi lang minsan, yung mga marites nakakasakal. Sakal, nakakasakal. Sobra, guys. Kaya, naiinis ako. Ewan ko na lang. Ay, yun lang yun. Thank you for watching.